Hello mga palangga, magandang gabi sa ating lahat mga palangga. Ito ngayon, nagluluto naman ako ng hapunan. Ito isang lutong patsam na naman ito. Nilagyan ko lang ng uh, mixed vegetable, ng carrots, merong mais, merong parang bagyo beans. Basta binili ko lang yan na mixed vegetable, naka-plastic. Tapos ginisa ko lang yung yung naka-slice na pork. Tapos yun na, ginisa ko ng bawang, sibuyas, then may luya para matanggal yung langsa. Ayan na, ayan na ang labas. Siguro masarap na ito. Kumukulo na at malambot naman ha. Pwede na sigurong kainin to. Di ba mga palangga? Okay na siguro to. At matikman nga kung pwede na ang lasa. Kung ano ba, maanghang yun. Nilagyan ko lang kunting sili. Kung kasi may kunting kagat na anghang, okay na yun. Huwag naman masyadong maanghang. Na parang yun. Okay na. May tamis-tamis na may alat na konti dahil ang ginamit ko rito is ayan, uh, ha, tomato sauce. Yun. Ang tatak Imas. Ewan ko saan siguro from Malaysia yun. Tapos ito, ito yung mix na B G. Mix B G. Mix B G na naka-plastic din. Yan. Yan lang ang hinalo ko. Eh, talo-talo na para mabilis lang. Mabilis ang luto kaya yan na siya. Diba? Yan ang kinalabasan niya. So mukhang masarap naman. Tapos meron na akong lutong kanin. Ayan. Luto, luto na ang kanin. Ah, pwede nang lantakin. Yan. Okay na mga palangga. Bye-bye.